May bagong pakulo ang pamunuan ng N A I A bilang aksyon sa tanimbala modus. Nagtayo sila ng security booth kung saan pwedeng masuri ng mga pasahero ang kanilang mga bagahe bago pumasok pa ng terminal. Umaaksyon si Gerard dela Pena.
Sa labas pa lang ng terminal, gabi-kabila na ang mga paalala sa mga pasahero sa mga ipinagbabawal na gamit sa airport. Pero ang pinakabagong pakulo ng M I A, ang mga security booth bago pumasok ng paliparan. Sa loob ng mga booth na ito, maaaring inspeksyonin ng mga pasahero yung kanilang mga bagahe bago sila pumasok sa loob ng terminal. So kung meron man sila ng mga pinagbabawal na gamit katulad ng bala o yung mga patalim, ay maaari nilang ipasok sa maliit na butas na ito, papasok naman dito sa kahon nito. Ngayon, kung meron silang iiwan dito, no questions asked, walang kaso. Paniwala ng M I A, makakatulong ito lalo't marami sa mga nahuhuli ay di alam na bawal ang bala sa airport at anting-anting ang turing dito.
It appears that awareness is one of the major issues that is ano that is uh, bugging the ano, no, kasi alam mo naman yung amulet eh, o anting-anting eh talagang uh, minalat siya mga ninuno natin. Kaya lang sa batas nagsasabi na pag isang bala eh kompleto yung apat na component, alam na siguro niyo yun, eh considered uh, live ammunition at subject to subject to uh, legal proceedings.
Ang problema, ilang pasahero lang ang pumupunta rito. Tila nakukulangan naman ng iba.
I guess they could um, advertise it in the T V, newspapers, not just here.
Kasabay nito, muling dininig ng korte ang reklamo laban sa misyonaryong si Lane Michael White na nahulihan ng bala sa N A I A noong Setyembre. Napagkasundo ang magsusumite ng komento ang kampo ni White, kaugnay ng pahayag ng mga screener ng Office for Transportation Security. Sa susunod na linggo, dedesisyonan ng Pasay R T C kung ipagpapatuloy o ibabasura na ang kaso.
We're all pretty stressed. Uh, Lane's still getting over dengue. My wife is eight months pregnant, super stressed, and we just, we just can't take it anymore.
Ayon naman sa source mula sa N B I, ilang airport personnel ang sasampahan ng kaso ngayong linggo. Direkta umano silang itinuro ng pitong biktima na karamihan ay napilitang magbigay ng pera. Umaaksyon, Gerard dela Pena, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.